Yung isda namin mga kabads, oh. Laking alata, no. Mamaw. <laughs> Snapper mga kabads. Ariyan natin yan mamaya. Uli. Yun oh. Yeah, malaki to. Yes, sir. Yun, malaki. Red snapper. Hinahanap namin mga kabads. Oh. Red snapper. Ayan pala. Malaki mga kabads. Yun, alatang mamaw. <laughs> Yes, sir. Pansa toy, pakita toy, pakita toy. Alanting laki. Wow, grabe oh. So, yan pa mga kabads. Oy, red snapper. Yes, sir. Oy, mama uli mga kabads. Okay, dalawa. Ayan pa isa sa ilalim toy. Okay, mga mama. Uy, ayan pa. <laughs> Tinamaan mga buds. <laughs> Yun mga buds, isdang bukan. <laughs> Yes, sir. Isdang bukan. Isda mga buds. Oh. <laughs> Puraw moon fish. Oy, monmon uli. Monmon, hawakan mo malaglag ang monmon. What's up mga kabads? Good morning. Sa mapagpalang umaga sa lahat. Uh, ngayong araw, umarya kami pala kabads ng lambat <laughs> namin na pangisda. Maaraw na kasi malakas yung habagat. Sana mahulihan namin ng magandang isda dito sa tabi. Dito lang kami sa tabi, umarya. Problema, sobrang lakas ng agos ng baha galing Negros. Kaya yun. Anay Kuya Kim umarya ang lambat na pang lobster. Yun. Since sila ng lambat, daming huli nila ang alimasag mga buds. Dami nilang huling alimasag, kaya yun. Uh, sa amin yun, pang isda yun, sana makahuli rin ng maganda para may pang bigas-bigas. Masabi mo sa huli mo ngayong araw? Maraming huli mo.
Huli?
Maraming huli ni Kuya Kim na alimasag mga buds.
Uh, limang kilo.
Limang kilo, grabe. Dami pa ng isda niya. Sana yung pat pataw namin doon, aming bandira, sana lumabas na. Tapos sa Maria kasi yung bandira namin sumalpak sa ilalim. Hindi na makita. Yung kasama niya si Master Tol. Hello, Master Tol.
Eh.
<laughs>
Ah, tayo.
Oh, sige, sinsay sila mga buds. Eh, tingnan namin yung lambat namin kung ano na. Kung okay pwede na yatak, yatak. Sige, antabay na lang mga buds. Sana makauli kami ng maganda. Para may income naman kami ngayong araw. Si Arnold kasama ko. Yun. Wow. Shout out da sa amiga mo. <laughs> Uh, shout out da sa amiga ni Arnold. Naperte ka gwapa. <laughs> Ah, sige mga buds, antabay lang sa laot mga buds. Ah, mega love shout out pala kay Ma'am Pinay in America. Yun, Ma'am, mega love shout out.
Along sa pag walking walking. Enjoy. Sige, antabay. Yan na naman ang ulan mga buds. Ulan is the key. Parang dito mama kami. Kasi lumaka, lumakas kasi yung agos ng baha galing Negros. Kaya napatabi banda yung aming area. Ito lang, may, may nasapawan. Wala kami may nasapawan na lambat dito. Ibang man na lambat. Sana nga, may isda. Ikli lang yung lambat namin. Doon lang tayo bandang lambat na ano, pumulupot sa ulihan. Sana matamaan na yun yung mga red snapper dyan. Sana may red snapper. Para ayos. Yung bandera namin mga bads. Ang agos, baha. Low tide pa, low tide, pero yung agos, baha. High tide, ah, walang eh. Sa ibabaw ng dagat, baha yan na agos. Low tide na sana. Nawala to kanina eh, pag-area namin. Pag-area namin, wala na din namin nakita kanina. Lakas ng agos ng baha. Ewan ko lang anong mahuli namin dyan. Sana mayroong isda. Gandang isda mga buds. Yun. Yan ang ulan mga buds. Para mapag-video tayo kahit konti man lang. Nandiyan ang ulan. Sa ilalim, maluta ito na agos. Sa ibabaw, light tide kasi baha. Mahirap intindihin yung agos. Sana ang isda, andyan lang yan. Mga pulupot.
Sige, antabay mga kabads. No, lambat. Sana may ano agad, red snapper. Tabi yung aming area. Napatabi. Mabigat, malalim to banda eh. Kaya yung pataw namin kanina, nawala bigla. Ang pahina na yung agos yan, lumabas. Okay, walang, walang lapok yung lambat mga kabads. Sana may isda. Isda, red snapper. Malabo pa yung dagat. Ulihan pa to. Kahapon sana, ayos yun. Sige, okay na lang. Kahit nakarya tayo ngayon. Kaso may clay lang yung ano namin na ariyahan. Isda! Oy, bakuko. Isdang alibalay, bakuko mga kabads. Yun, ayos, isa pa lang. Isda, red snapper. Ayan pa mga kabads, oh. Yes, sir. Oy, kugaw. Isdang kugaw mga kabads. Yun, malakas pa yung agos ng ano, baha. Grabe. Lutay na pero baha pa. Sige. Yun mga kabads, isda yan. Uy, latan. Hindi pa red snapper. Latan pa mga kabads. Ay, malakas pa rin yung ano, luta, haytang, high tide at saka agos. Agos yan mga kabads ng baha. Yun mga kabads, oh. Uy, latan. Hindi pa red snapper. Alatan pa mga kabads. Problema kaya ang agos ng baha, sobrang lakas. Ganda sana Maria pa. Ang lakas ng agos ng baha eh. Eh! Isda! Ay, isang piraso. Walang red snapper. Hindi tinamaan ng red snapper mga kabads. Ayan yung ulan. May lang lagpas yung ulan oh. Yun mga kabads, isdang kugaw. Yun, pulupot. Kugaw. Kugaw, kugaw. Kugaw. Eh. Isda! Mga kabads, andyan ang ulan. Lakas ng ulan mga kabads. Tago ko muna yung camera natin. Andyan ang ulan. Yun mga kabads oh.
Wow.
Red snapper, maliit lang. Tama kalakihan mga kabads. Red snapper, ayan ang ulan mga kabads. Oh, red snapper. Like, yan ang ulan. Isda, pangingisda. Pangingisda, malaki naman dyan. Eh. Isda. Oh. Latan at saka bayang.
Snapper. Ay, langanin pa batakon ba. May mga netlok tatukan na kamay ba. Alas diyes ay batak. Isda. Ay. Yung isda. Oh, isda mga kabads. Ay, abo. Yan, red snapper. Yan na. Oy. Mga malalaki naman dyan. Mga malalaki naman dyan, mga chow. Wow, isda. Ay, panong-panong iman. Ayan na siya. Red snapper. Bugaw. Ingin latok-latokan kamay ba? Ililagto ko. Riyan taliwat eh. <laughs> Uy, uy, ball. Ingaw ah. Toy, ingaw toy. Ingaw la. Singko na na po. Yun, red snapper, maliit. Words. Maliit yung mga red snapper. Walang alimasag. Ay, dumapo ang alimasag sa araw ah. Oh, snapper. Uy, alimasag din. Nagka-alimasag din mga kabads. Isang piraso. Laki toy. Isang piraso pa lang alimasag. Uy. Tumama si isda yung pino namin na lambat ah. Ganda ng ano niya. Walang pahuli ah. Isda. Uy, red snapper. Ay, pugaw. Mugtok, kamugtok. <laughs> Ayos. Yun, ayan na mga kabads. Yes sir. Sinsay tayo mga kabads. Are tayo uli. Wow. Yun. Ay. Isda. May isda yan mga kabads. May isda yan. Sana isda.
Malayo pa. Hindi pa isda. Ako na mo. Go. Pamo. Yan siya pala. Pagi pala. Hindi pa isda. Pagi pa. Yee. Kala ko red snapper. Pagi pa mga kabads. You know. Red snapper mga kabads. Thank you Lord. Ayan na sila. Ariyan natin yan mamaya. Uli. Kontra uli sa agos. Yun oh. Yeah, talakitok. Ayos na mga kabads. Yan pa. Oh. Eh. Hihiw. Isda. Pangingisda. Isda. So. Isda na. Uy, abo. Abo pa. Yan oh. Pagi. Pagi pa mga kabads. Hindi pa rin snapper. Ay. Red snapper. Yan. Uy, buwan-buwan. <laughs> Laking mata. Ano sila oh. Abo. Ay, ano ba yun? Eh. Isda. Isda. Ay. Yun oh. Malalim mga kabads. Oh, yun oh. Abo. Higay. Kas kasi yung idol ng makina natin kaya hindi makapag-idol. Isda. Eh. Malalim. Yun oh. Ay, bugaong. <laughs> Bigaon mga kabads. Bigaon. Bigatot. <laughs> Yun oh. Isda yan. Ah, jukoy. Jukoy. Ah, kuray, kuray. <laughs> Yes, sir.
Yun, malaki. Red snapper. Thank you, Lord. Arya natin mamaya mga buds. <laughs> Tapusin sa area agad. Balikan natin to. You know, mga abo. Yan sila, abo. Kaso ang lambat namin, maikli na lang yung ano. Yung mapinong mata. Yan na, mga abo. Sige, your red snapper. Abo uli. Abo uli, abo. Eh. Sige, tuloy-tuloy tayo mga buds. Yun oh. Limasag at isdang kugaw. Yun. Isdang kugaw. <laughs> Tuloy-tuloy lang tayo mga buds. Ah, andyan pa yan. Tamaan pa yan mga buds. Sige. Yun, abo. Hoy, pusak na wala na tiyan. Tuloy-tuloy mga buds, tuloy-tuloy. Yun oh, yan ang hinahanap namin mga buds. Oh. Red snapper. Talmakas ang habagat mga buds. Talaga, dito na sila talaga. Kung walang habagat na malakas, hindi mo yan makuha dito. Nagtatago. Kung malakas ang habagat, biglang lumalabas yan sa kanilang lungga. Yun. Oh. Sana may lobster. Yun mga buds, sana isda. Sana tamaan pa yung mata ko ng ano. Kati. Iya, oo. Kati naman yan. Isda, ay malayo pa. Yung isda, yan na, sana isda mga buds. Red snapper yan sana. Parang wala pa. Sana lobster. Lobster ba, lobster. Uy, parang wala. Fake news. Sa fake news. Wala. Kagor. Ayan pala. Malaki mga kabads. Yun! Nalatang mamaw! <laughs> Yes, sir! Para toy, pakita toy, pakita toy. Alanting laki. Wow, grabe oh, sulit. Ayos, thank you Lord. Diyan pa mga kabads. Oy, red snapper. Yes, sir! Oy, mama uli mga kabads. Okay, dalawa. Ayan pa isa sa ilalim toy. Okay, mga mamaw. Thank you Lord. Uy, ayan pa. <laughs> Tinamaan mga buds. <laughs> Okay, bakbaka toy, kay Maria Taliwa toy, ara naman. Uy, lenting laki. Grabe mga buds oh. Laki mga buds. Alatan. Grabe, sulit. Eh. Magalaw eh, siya pala. Yun, bilbigan mga buds. Isda makapal ang bibig. <laughs> Isda, tingin isda.
Easy pa yung tinamaan niya. Isda na to, isda na. Ayun, lapu-lapu mga buds. Laki ng bahay niya, maliit ang <laughs> hinuli niya. Lapu-lapu, maliit. Yun, may nadali pa na no. Corals, ah, ano, banaog. Ilapu-lapu, maliit. Malaki naman dyan. Puno na yung ulo ng bangka mga buds, oh. <laughs> Sige, tuloy-tuloy tayo mga buds. Tuloy-tuloy lang, mahaba pa to. Buds, isdang bukan. <laughs> Yes, sir. Isdang bukan mga buds. Ayun! Butite. <laughs> Ay, puklo. Butite pang piste niya. Pawasa sa toy. Ay, ta. Yan, dalam lah. Yun, butite pa mga buds. Butite pa. Oh, lang iya. Ito lang, toy. Dito lang siya mga kabads. Oh. Dito lang yung sentensyahan mamaya. Isda! Uy, lapu-lapu. Lapu-lapu! Yay! Lapu-lapu! Pula-pula! Yay! <laughs> Sari ang mga huli mga buds. Butiti pa na malaki. Oh, lapis pa. Ay, bulan-bulan. <laughs> Gago.
Law.
Bulan-bulan pa mga buds. Sige, tuloy-tuloy. Yan na toy. Isda!
Ah, ito bangros.
Ha?
Bangros nga.
Isda mga buds.
Bangros nga gamay.
Oh. <laughs> Pura moon fish, fish mon. <laughs> Oh, sarap yan, ihaw. Fish mon, mon fish. Uy, ulit tinamaan yung redsnapper dito mga buds, oh. Napalaot banda, bitaw ko. Palaot dito banda, oh. Diyan, nandyan pa. Latan pa mga buds, di pa red snapper. Yun. Isda, isa na lang, dipa na lang. Limang dipa. Limang dipa. Huh. Yun, palads. <laughs> Palad na may ngipin mga buds. Ayos. Yes, sir. Yan na, wala na. Tapos na kami sa pagbatak mga buds. Hindi na nagdaga na red snapper. Yun. Uy, sige. Tuloy-tuloy mga buds, tuloy-tuloy. Ha? Yan, may mamaw pa mga buds. Oy, mon-mon uli. Mon-mon, hawakan mo, malaglag ang mon-mon. <laughs> Daming mon-mon dito sa bandang ulihan. Ay, walang iyang mon-mon, oh. <laughs> Ay, mon-mon pa, mon-mon. Yo, tuloy-tuloy mga buds. Sige.
Ah, gulawod ang iba. Gamay lang lawudan niya po. Oh, yan mga kabads, patapos namin sa pagbatak mga kabads. Salamat sa Panginoon. Ayan pa mga kabads, oh, malaki. Ay, angkla. <laughs> Akala ko malaki. Malaki ang angkla. Sakap na to eh. Angkla na uli namin sa lambat namin. Tinamaan niya pa. Dali to eh. Yun. Wala na, tapos na mga bads. Uh, salamat sa Panginoon mga bads. Uh, sinsay kami uli, ari kami uli mga bads. Sana makabot pa kami ng hindi malakas na agos. Hindi malakas para maka, ano yung lambat namin makaporma. Sige, tabay na sa tabi mga bads, patanggal ng huli. Oh, puno yung una ano. Salamat sa Panginoon. Mga bads, oh, toy. Hey. Yes sir. Thank you Lord. Uh, maraming isda mga bads, maraming isda. Tiba-tiba yan. Kaso ang limasag kunti, pero okay na yan. Salamat sa Panginoon sa lakas. Sa biyaya ngayong araw, kahit maaraw na, hulihan pa. Ah, sinsay kami agad, makarya kami agad para ayos. Ata kami mamayang hapon, mga bandang alas dos siguro. Ah, time check, ten twenty-six. Time yung matapos yan, mga alas onse, alas dose. Arya. Sige, bye-bye. Yun, dumating namin mga kabads, tanggal lang kami ng huli. Yung mga limasag namin, oh. Yung isda namin mga kabads, oh. Laking alata, no. Mamaw. <laughs> Grabe, mga mamaw yung huli namin mga kabads.
Wow.
Marami-rami yan. Sige. Tabay. Pala mga kabads, ito pala yung kinita namin sa panglambat namin nito mga kabads. Ito sa video na ito, ito yon. Uh, red snapper namin seven kilos, yung alata namin five kilos, pagi three kilos. Isda na sari-sari mga kabads four kilos. Uh, kumita kami ng four thousand two hundred mga kabads. Yung red snapper three hundred yung kilo. Yung alatan two hundred. Yun, uh, two hundred din yun. Uh, pagi one hundred yun. Pumita kami mga kabads ng four thousand two hundred yun. Maraming salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. At uh, yun, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-adventure mga kabads. At maraming salamat pala sa sumusuporta sa aking munting channel kahit paunti-unti lang views natin. Yun, may <laughs> langgam pa oh. Uh, salamat. Mega love shoutout sa lahat mga kaibigan kong vlogger, mga sub sub subscriber ko dyan, silent viewers. Love you all sa inyo mga kabads. Kita-kits tayo next video. Uh, next video na tayo mag-shoutout mga kabads. Sige, marami. God bless us all. Love you all mga kabads. Bye bye. See you next vlog.